Yun, good morning mga kahamog. At pasensya na kayo kung ngayon lang ulit ako nakapag-video kasi alam nyo naman yung sinasabi ko nga, araw-araw merong may merong may nagsasound. Wala na, ubos na. Ah, ubos na. Maraming sound dito at naghahanap ako ng tiyempo na walang magsasound, saka ko tinatakaw-takaw lang yung pag-video ko. So yun, good morning po sa inyong lahat. <clears throat> Medyo busy tayo ng ano ngayon, wala tayong ano, wala tayong tindera ngayon, hiwalay-hiwalay.
Pabiling pakbet, beb.
Ay, ayan na lang po yung natitira. <laughs> Sige po. So yun guys, at siyempre kulang nga tayo sa tindera ngayon. At yung sa isdaan nandun, uh, nagkuha kami ng extra. Doon sa may manukan namin, anak ko. Ay may pasok pa yan mamaya, hindi wala na. Dalawa na lang kami kasi si Missus nag-pick up ng isdang tabang sa Binangonan.
Palalamayin yan. Kahapon pa yun. Ay, isang gabi pa yun.
Yan, siya nga pala, kailangan, kailangan pa naman ako ni Otol ngayon sa biyahe niya.
Dito kay La Pastora.
Extra sana kasi wala siyang driver. Ay, pasensya ka na tol.
Hindi naman yata ano yun eh.
Hindi ako makapag-extra sa truck mo kasi walang bantay yung ano, walang bantay yung tindahan namin. Sayang. Sayang sana yan tol, sayang. Pasensya ka na kung wala, ganap ka lang muna ng ibang driver. Hindi ako pwede ngayon eh. Sa isang buwan ko lang pasukan niya, isang bagong motor na kagad yan. <laughs> Sayang ang putik. Wala eh. Wala tayong tindera dito eh. Hmm, grabe oh. Ito, napakamahal nito. Okra na yan. Saka ano, yan, talong. Grabe mahal yan mga yan.
Hindi ko yun, ayoko yun. Ako yung tuturok ng aso.
Puro tilapia lang yan, sir.
Ha? Puro tilapia lamang nandyan. Aboran tilapia eh. Pag ano ni, wisik-wisik mo na lang ng ano, alam mo naman yan, di ba?
Ang bilis, kunti na lang.
Oo nga eh. Uy! To! <laughs> Hmm, sa manok. Walang bantay.
Magkano ba ang pakbet?
one ten, one twenty sana yan eh. Boss.
Ang pakbet ni Ate Tess, one ten lang.
Oh, pwede na to. one twenty sana. Pero okay na yan.
Tayo, tayo!
Oh.
Last two minutes na.
Sige, sagit lang.
Akyat na ako.
Ano ito? So, yun mga kahamog. At magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, sulong-sulo natin sa tindahan natin. Wala tayong mga tindera. Ayun, paki-share na lang ang aking video para mapanood ng mga ibang mga subscriber dyan. At saka mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang. Paki-like na rin. Yun. Thank you. Maraming salamat sa inyo at magandang umaga.